Paano maging coinseller? Kailangan mo yan punuan yung linyang may blue na yan. So ako, 12% pa lang. Kailangan ko mapunan. Pero kung may pera ka naman, pwede mo yung puhunanan ng 120,000 pesos. Pesos ha? Kasi meron naman yan, meron namang ibang mga pinupunuan talaga nila, pinupuhunanan nila. So ako dahil nga mahirap ako, ganyan lang. Ganyan pa lang, 12% pa lang, mahaba pa ang aking tatahakin. So, ganyan. Ganito yung profile mo sa iyong account. Katulad ni Ma'am Dane. Ewan ko kung anong pangalan niya. Dane, Diane, or Danny. Ambot, ay ambot. So, ganyan ako. Nag-email nga ako sa kung paano maging coinseller. Kailangan daw may agency, agent ka. Tapos, kailangan may 5 kang member na active host. So, kailangan ganyan. So, ako, malapit na akong mapuno. <laughs> Charis. Malapit na malapit na ako. Pinagtitiisan ko lang yan. <laughs> Charis. Ang lakas ng loob kong mag-tutorial pero wala naman akong coin. So, yan yung profile mo. Pwede kang magbenta ng coins kahit hindi ka pa coin seller. Dahil agent ka, makakabenta ka tulad nito sa akin. Pwede kang mag-transfer sa sarili mong account sa coins or sa agent account. So, ganyan, itatype mo lang yung pangalan, ID number, tapos amount. Kung sa coins account or agent account, ganon. So, dito naman tayo sa invite host. Pag nag-invite ka, kailangan mo sindan ng link yung invitein mo. Tapos invite more agent. Pag nag-invite ka, kailangan mo talaga ng sindan ng link yung hindi ka magiging coin seller kung hindi ka agent. So, ganyan. At saka kung kahit dito naman ay kailangan mong kung magkano na yung mga na-receive mo, nakalagay ka sa top. Ganyan kung magkano yung kinita mo. So, ganun lang kadali. Pwede ka ditong magpuhunan, pwedeng walang puhunan, basta masipag ka lang. Mas lalo na kung may puhunan ka, marami kang kikitain dito. So, ganyan naman kung yung mga ano mo, dito mo i-receive yung mga na-invite mo dyan. Dyan mo i-receive yung mga ano nila, yung na marireceive mo sa invite.
So, try natin dahil may makikitrade sa akin. So, yan naman yung mga top agent. Malalagay ka dyan sa profile, nasa top ka kung marami kang nare-receive. Ganon. So, check natin kung sulagyan natin ang sarili kong account dahil wala akong coins pang laro-laro. Ganon. Dahil may coins pa naman ako. Ayan na, may nang 60,000 coins. So ayan, mapupunta na yan dun sa coins ko. Lakas nga ng loob. Ito naman pala yung mga nabenta ko. May yung mga nare-receive ko pag bumili ako ng coins. Ganito, dito yan, nasa details mo yan. Lahat yan may record. Maganda dito dahil kung may mag-message sa'yo, may bayad. Kung mag-message ka sa kanila, may bayad. Ganon. Walang lugi. Lahat. Kung tawagan ka nila sa ready ako din sa Poppo, may bayad. Magbabayad ka, magbabayaran ka nila kung tawagan ka nila. So, ganun lang kadali. Ang lakas kong mag tutorial, wala nga akong pera. Pobre nga yung account ko. <laughs> Okay lang yan. Ang importante, mahalaga. So, that's it. Thank you. Bye-bye.